Mr. President, pag yan ay namatay, kinakailangan ko pa bang sabihin na mamamatay na sa ICC si President Rodrigo Roa Duterte? Huwag na, huwag nawang mangyari. Narinig ko kaharap ko, galit na galit na sa iyo si Governor Chavit Singson. Bakit mo makakaaway si Chavit Singson? Bakit? Ito ang libro binigay ni Chavit Singson. Ah? Kunan mo, kunan mo. Mr. President, baka sabihin mo, ni-steer kita. Ayan, may pirma niya, may dedication niya. Naglabas siya, nagkwento siya ng lahat ng sama ng loob. Senator Imee, magsalita ka. At makinig ka po. Mr. Ferdinand Marcos, Bongbong Marcos Jr. Makinig ka po. At sinabi ko to, nung una ako magsalita, noong sila Ka Eric, nung sila Dr. Lorraine Badoy, ay pinagmumura ka na, galit na galit sa'yo, ay pinagre-resign ka na. Sinabi ko sa inyo, nagsisimula ka pa lamang, hinahanap mo pa lang, nagpapahayag ka pa lang ng galit kay Pastor Quiboloy na hindi ko maunawaan. Hindi ko maintindihan kung bakit aawayin mo si Pastor Quiboloy. Walang nakakakilala sa iyo nung tumakbo ka. Kahit ang ABS-CBN, reminder ha, Mr. President, nobody wanted to give an audience. Ayaw kang pakinggan ng ABS-CBN, ng Channel 7, ng lahat. It was only Pastor Apollo Quiboloy na gumastos para mapakinggan ka ng bayan. Bakit? Sapagkat naniwala siya sa iyo. Nagkaroon ng debate, panalo ka. Nandun sila, yung ginawa mong National Security Advisor. Si, what's her name? Si Doktora, si Dr. Clarita Carlos. Nandun sila Dr. Badoy. Nandun sila Professor, si Ross, no? Si Rosaso. Lahat yon. Lahat yon, mga kakampi mo, ini-endorse ka. Ha? Nandun sila, ini-endorse ka sila Chavit Singson. Ha? Lahat sila. At ako, Mr. President, makinig ka, ha? Anak ng puta. Binoto kita. Nakakahiya, no? Nakakahiya. Pasensya na po. Pero ibinoto kita, Mr. President. Ibinoto kita sapagkat bakit ko naman iboboto si Leni Robredo? Tangina naman. Bakit ko naman iboboto yung nakikipagsabwatan sa mga komunista? Ibinoto kita, Mr. President, sapagkat naniniwala ako na ipagpapatuloy mo yung programa na ibagsak na, tapusin ang tuluyan ang paghahari ng Communist Party of the Philippines at ng New People's Army. Yan ang dahilan, Mr. President. Ibinoto kita.
What's happening now, Mr. President? Lahat, halos lahat. Hindi ko alam kung may kakilala ako ngayon na nagdala sa iyo noon. Na hindi mo pa. Lahat ng mga tumulong sa iyo, puro kaaway mo na. Puro kaaway mo na. Isipin mo yung nasa Amerika, yung si Maharlika. Nung panahon ng kampanya, napanood ko yun sa YouTube. Nakikipag-away yun sa, I think sa San Francisco, sa California, in a press conference. Pinasok niya yung press conference nila Trillanes. Putang na si Trillanes ang katabi niya rin, yung leader ng CPP, NPA na nagpapakilalang si Art Garcia. Pinasok ni Maharlika, pinaglalaban ka ni Maharlika. Pero si Maharlika, pinagmumumura ka ngayon. Galit na galit sa'yo. Si Pastor Quiboloy, ayun, nakakulong ngayon. Kinakailangan ko pa bang sabihin na mamamatay na sa ICC si President Rodrigo Roa Duterte? Huwag na, huwag nawang mangyari. At ngayon, Mr. President, makinig ka. Ito ang nangyari, kagabi lang, kahapon lang. Narinig ko. Narinig ko, kaharap ko. Galit na galit na sa iyo si Governor Chavit Singson. Bakit mo makakaaway si Chavit Singson? Bakit? Anak ng tokwa. Hindi kita maunawaan. Nagkwento sa amin. Ito. Pakihawakan mo na. Ito ang libro binigay ni Chavit Singson. Ah? Kunan mo, kunan mo. Mr. President, baka sabihin mo, ni-steer kita. Ito ah. Sana nakikinig, nanonood, at mapapanood later on to ni Governor Chavit. Ayan, may pirma niya, may dedication niya. Nakipag-usap ako, may ilang kasama ako kay Governor Chavit na poging-pogi pa rin, naka-long sleeves ng ano, sariwan-sariwa. Nakipag-usap ko sa kanya. Naglabas siya, nagkwento siya ng lahat ng sama ng loob. Sinabi niya, kinuwento niya how he spent hundreds of millions of pesos to promote the candidacy of Bongbong Marcos. Na initially, nagsimula siya. Nakiusap sa kanya. Ayan, nakikinig si Senator Imee Marcos. Senator Imee, magsalita ka. Lumapit kayo kay Governor Chavit. Humingi kayo ng tulong. Tulungan mo kami. At sinabi niya, Kaibigan mo. Sasabihin ko sa iyo, hindi ka siguro magiging pangulo kung hindi tumulong si Chavit Singson. Pero bakit galit na galit sa iyo? Then somebody doon sa grupo, tinanong siya, "Governor, ano po gusto mangyari ngayon?" "Dapat ibagsak na yan si Marcos," sabi niya. Sabi ni Chavit Singson, dapat ibagsak na yan si Marcos. Bakit po galit ako sa kanya? Galit na galit ako sa kanya. Bakit magagalit sa iyo si Chavit Singson? Bakit magagalit sa iyo? At bakit sinasabi niya na dapat ka nang ibagsak? Ang mensahe ko rito, Mr. President, may problema sa, I don't know, may problema sa iyo. Lahat ng mga, karamihan, hindi naman siguro lahat, ng nakapaligid sa iyo. Kaya mo nakaaway yung mga tao, nakaaway mo yung mga taong tumulong sa iyo para maging presidente ka. Nakaaway mo sila. Imagine si Chavit Singson, makakaaway mo. Bakit mo makakaaway si Chavit Singson? Bukod sa kapwa mo Ilocano. Isipin po ninyo yan. Ngayon, ang tanong dyan, tama na ba? Dapat na ba talaga itong mga naririnig ko, pinagsisigawan ng mga tao dito na Marcos resign, Marcos resign?
Yes!
Sandali po. Uulitin ko, Mr. President. Mr. President Ferdinand Romualdez Marcos. Meron po kayong problema. Ngayon ang tanong, may pag-asa po kaya? Sino masusunod? Ano kaya ang mananalo? Yung Marcos resign? Mr. President, may formula. I don't know. I'm not asking the people here to agree with me, to agree or disagree with me. Gusto ko po kayong tulungan. Sasabihin ko sa inyo, kung ako po ang masusunod, gusto ko matapos ninyo ang term ninyo sa kondisyon na kayo lamang nakakaalam. Mr. President, makipagbati kayo sa kaaway ninyo bago kayo makipagbati sa sambayanan. Bago kayo makipagbati sa sambayanan. Tama yun. Mr. President, makinig po kayo, ha? Makinig po kayo. Ako ay isang ordinaryong mamamayan. Pero yung kausap ko kahapon, hindi pangkaraniwan, hindi ordinaryong mamamayan. Si Governor Chavit Singson. Nagalit na sa iyo at gusto niya either mag-resign ka na or bumagsak ka na.
Ano po ibig sabihin niya? Mr. President, kung gusto po ninyong tapusin ang term ninyo, maliban po sa iayos nyo ang sistema ng panunungkulan, pamamahala, balikan ninyo, makipagbati kayo sa mga taong nagalit sa inyo ng kaaway ninyo. Number one, kanino? Mr. President, wala kayong pag-asa. Kinakailangan batiin ninyo. Makipagbati kayo, makipagkasundo ninyo, kausapin niyo si Vice President Sara Duterte. Mr. President, ako po, Mr. President, makinig po kayo sa akin. Makinig po kayo. Mas matanda ako sa iyo. 16 years old pala. Mr. President, makinig po kayo. When I was 16, 17 years old, minumura ko na yung tatay ninyo. Naniniwala ako na masama ang tatay niyo. At that early age, sandali lang po, huwag kayong mag-alala, sasabihin din natin yan. Natuto po ako sa pamamagitan ng Communist Party of the Philippines. Natuto ako na magalit sa tatay mo. Especially nung kami, alam ko, ang nag-itsa ng granada sa Plaza Miranda para lalong magalit ang mga tao sa tatay mo. Subalit ngayon, inuulit ko, Mr. President, ang nakikita kong, it's not really a formula, ang nakikita ko pong isang posible, posibleng paraan para pakinggan kayo ng taong bayan, para makasundo ninyo ang sambayanan, makipagkasundo kayo sa mga taong tumulong sa inyo para maging presidente, ibalik po ninyo sa Pilipinas ang Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Mr. President, makinig po kayo ha. Ito sasabihin ko sa inyo, makinig po kayo. Balita naman, balita na si Tatay Digong or si President Duterte ay mahinang-mahina na sa ICC. Mr. President, pag yan ay namatay, Mr. President Bongbong Marcos, makinig ka. Hindi po namin pinagdadasal yan. Iuwi mo na rito. Iuwi mo rito ng buhay. Sapagkat kapag po yan ay nasawi, binawian ng buhay sa ibang bansa, walang kapatawaran yan sa sambayanan ng Pilipino. Wala pong kapatawaran yan. Pangalawa, palayain mo na si Pastor Quiboloy. Palayain mo na. 9 na milyong followers ang nag-iintay niyan. Na araw-araw ipinagdadasal ka siguro na mamatay ka na. Subalit, kapag pinalaya mo si Pastor Quiboloy, Kapag pinalaya mo si Pastor Quiboloy, Mr. President, ipagdadasal ka ng 10 milyon na yan. Papasalamatan ka na lumawig ang buhay mo. Batiin mo, magpadala ka ng tao, makipag-usap ka kay Governor Singson. <laughs> Kaibigan mo yan. So lastly, Mr. President, naku eh, marami nang galit sa iyo. Hindi lang marami ha. Hindi ko alam kung may natitira pang natutuwa sa iyo.
Wala na!
Alam naman ninyo yan at alam naman ng mga intelligence community na nag-uusap-usap yan. Mga retired generals na nagsasalita rito. Hindi ko alam kung may panahon pa kayo, Mr. President. Ayaw nating mangyari yung nangyayari na napapanood araw-araw ng mga kaibigan natin, yung naganap sa Nepal. Nakakakilabot yun, ayaw natin mangyari.